I'm coming home, I'm coming home. Tell the world I'm coming.
Magandang buhay sa lahat. Nawindang ang lizquen fans sa pag-comment ni Enrique Gil sa post ng kanyang baby Hopi. Di na nga napigilan ni Enrique Gil ang mapakomento sa mga naggagandahang larawan ng kanyang girlfriend. Pati na din si Andy Gil, napakomment na din sa photos ng kanyang sister-in-law, to be. Ito ang way ng lizquen para ipaalam sa kanilang mga tagahanga na okay na okay ang relasyon nila. Kahit tahimik lang sila sa lahat ng paninira sa kanila ngayon. Lalo na kay Liza Soberano, patuloy siyang sinisiraan. At ginagawa ng mga bagay na di niya ginawa ang makipag-boyfriend sa iba. Nagmula kay Ogie Diaz at kampo nito, na pinakalat na din ng mga vloggers sa social media. Pero ang true fans ng lizquen ay never silang naniwala sa paninira ng mga ito. Pati na din si Jen, ang pinakamalapit sa lizquen, ay nagpost na din ng photos ng magkasintahan at may caption pa itong, "lizquen Forever." Ito ang lahat ng patunay guys, na maling-mali ang pinapakalat ng mga mapanirang tao sa social media. Patuloy ang blessings kay Liza Soberano sa kabila ng paninira sa kanya. Pilit man siyang binabagsak, pero patuloy itong umaangat. Liza Soberano ay isang napakatalino, mapagmahal, mabait, at maawain. Kaya siya suportado ng Gil family.
Yeah.